Nakakapanlumo, habang ipinagmamalaki ng Malacañang na independent daw ang International Criminal Court, ICC, tila nakakalimutan nilang ang desisyong ito laban kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay malinaw na politikal. Hindi mo kailangang maging abogado para makita na ang kaso laban kay Duterte ay hindi usaping legal, kundi usaping pampulitika, isinusulong ng mga banyaga at ng mga lokal na grupong gustong burahin ang alaala ng kanyang tapang. Sabi ng palasyo, ang ICC ay hindi naiimpluwensyahan ng mga pahayag sa politika, ngunit kung titingnan mo ang pattern ng kanilang galaw, mula sa araw na umalis ang Pilipinas sa Rome Statute hanggang sa pagbubukas muli ng drug war investigation, lahat ay tugma sa mga panawagang destabilisasyon ng mga anti-Duterte forces. Kung tunay na independent ang ICC, bakit pinupuntirya nila ang isang leader na nagbigay respeto at seguridad sa bansa? Bakit hindi nila tinitingnan ang libo-libong buhay na naligtas dahil sa tapang niyang lumaban sa droga? Ang totoo, ang ICC ay ginagawang instrumento ng mga elitista at ng mga Western powers para palabasing madugo ang kampanya kontra droga. Samantalang ito ang nagligtas sa milyon-milyong Pilipino sa kamay ng mga sindikato. Ang mga pahayag ng palasyo na parang neutral ay nakakapagtaka. Sila mismo ang nagsasabing hindi nakikialam si Marcos Jr. Pero bakit tila hinahayaan niyang diktahan ng ICC ang ating sistema? Nasaan ang paninindigan ng bagong Pilipinas kung ang soberanya mismo ng bansa ay pinakikialaman ng mga banyaga? Maging ang Office of the Ombudsman ngayon ay pinapakitang independent. Pero kung totoo ang kanilang layunin, bakit tila sa mga pro-Duterte lang nakatuon ang investigasyon? Bakit hindi hinaharap ng Ombudsman ang mga bagong anomalya sa flood control projects at mga ghost infrastructures? Ang hustisya ay hindi dapat pumipili ng kulay, pero ngayon, tila ang mga tapat sa bayan, sila ang ginagawang target. Si Duterte, kahit hindi na nasa pwesto, ay patuloy na ginagawang simbolo ng takot ng mga korap at mga mapanlinlang. Bakit? Dahil alam nila, sa ilalim ng kanyang liderato, walang pwedeng makalusot. At ngayon, ginagamit nila ang ICC para siraan ang pangalan niya. Para takutin ang sino mang leader na susubok ipagtanggol muli ang bayan sa droga at katiwalian. Kung may respeto talaga ang palasyo sa independence, dapat una nilang igalang ang independence ng bansang Pilipinas. Hindi natin kailangan ng korte ng ibang bansa para turuan tayo ng hustisya, dahil ang tunay na hustisya ay nagmumula sa taong may tapang at malasakit, hindi sa dayuhang nagmamarunong.